Ayan, ito din po, mga kakaiba. Ayan, nakuha si Liza, ang ganda. Ayan po. Mga bro, mga sis.
Aray.
Ayan. Dito po ito sa parang kuweba na to. Kuweba.
Mm.
Ang ganda. Hmm, halika. Ayan.
Yung dalawa?
Sige, dito, babalik dyan. Pupunta pa rin tayo dyan. Ayan po, mga bro, mga sis. Kakaiba po yan. Ayan o.
Mm.
Itago mo na yung nakuha mo. Baka mahulog pa.
Nandito na sa bag.
Ah. Oh, sige, sige.
Yan. Ba.
Oh, dati may mga hipon pa oh. Maliliit. Oh, ano. Ang ganda ng alon. Pag tumatama sa bato. Oh. Oh. Huwag ka, huwag ka nang umakyat dito. Kami na lang na. Ay, naghahanap po kami ng mga mutya dito, mga bro, mga sis. May kakaiba po. Yan. Ang ganda rito oh. Ayan po, mga bro, mga sis. Ang ganda oh.
Ilagusan.
Oh, may lagusan po, tagos-tagusan dito. Tingnan niyo po, oh, lalaki ng mga bato. Ang ganda ng rock formation dito, mga bro, mga sis.